Yo, what up mga bay? Ang nag-pick up sa atong order ganiha bay kay nakamayong ko. Vlogger to bay, sikat to nga vlogger. Yo mga bay, tara, sabayi ko ninyo. First ni natong order bay sa atong ulam tray. Buena mano ni, maunang sabayi ko ninyo. Sayo ko ni mata ni bay para makakumpra tag presko nga karne. Buena mano nga order na to ron bay. Kay katong lamian na to nga ginaling. Request ni ni ma'am, maunang kamo diha request na sad mo. <laughs> Ay na magluto kay kung kapuyan magluto, ako na luto. Nya karon batsi na ta bay. Ay kalimot panguros para giyahan tas kitas-an. Ug karon na natas karbon bay. Lahi na king karbon karon bay kumpara sa una. Mas hapsay na gid karon ba. Sus, sa una yuti king karbon samot ng bag-uwan. Ning gani ni karon kay sementado na. Kay hinumdum pa ko sa una nineties, two thousand. Kuyugon ko sa akong mama ug auntie mangumpra para baligya sud-an. Murag ara jud ko naliwat nila kay hilig man ko mangarbon. <laughs> Di bitaw bay, maong kadlawon ko nangumpra bay para makapalit kog presko nga karne. Kay kaning order nako ugma sa udto man i-pick up. So dapat alas diyes magluto nako. So kamo puhon og mo-order mo nako, ako nang kumprahon sa kanang kadlawon para igluto nako ana presko pa kayo ang karne. Kay bati man ang kumprahon nimo daan gud nya i-stock lang nimo sa ref pila ka adlaw. Maong kanang adlaw igluto nako presko tanan akong karne ug akong lamas. So sulit kay inyong bayad ana. Nya affordable sa gayo ta diri. Nya after mapalit tanan sa mga lamas bay, aw stop over jud nas putuhan.
<laughs> Yeah, boy.
Mahal ng puto ron bay, dili na lima baynte. Tag singko na yung usa. Ah, di ara ay pares gyud na. Puto og sikwate. Nya sabwan na yun.
Nice.
Ali, mainit sa ta.
Boss, puto boss! Pesos, pesos. Puto boss. Puto boss.
Pila ka, boss?
Puto boss, pila. Ano ka?
Tama na. Nya karon mga bay, padung na ta uli ani. Pag-abot sa balay, lami kay tug akong mag-ina bay. Pero gipukaw japon ko na kay nagdam kog puto og sikwate. <laughs> Karon mopahuway sa ko bay para kumbati ta ugma. Excited kay luto ron bay kay binamano ba. Pero at the same time, kuyawan sad kay basin di niya lamian ang client ba. Pero lamian lagi na, big shock na gud ni. Salig ko sa akong luto bay. Mao nang kamo puhon, order niya mo para makatilaw mo sa akong luto ba. <laughs> Kani atong lamian nga ginaling bay, naluto na ko ni. Ang recipe ani tanawa lang sa akong page. Pero kani nga lutoa bay, mas gipalami pa ko ni bay. Daghan ko gi-adjust sa ani nga timpla. Although same ra man ang ingredients, ang gidaghanon lang sa timpla. Adjust ra mo sa timpla bay, depende sa inyo panglasa. Nya kani nga ulam tray nga order ni ma'am bay, kay mao ni atong regular size.
two thousand three hundred milliliters nga tray. Nya kana atong regular size nga tray bay, literal nga one kilo jud ang meat ana. ten ka quail eggs og six ka hotdog. Pwede ra sad mo maka-add-ons og egg and hotdog bay. Good for eight to ten person na ni bay, depende sa inyong kaon. Sulit kayo ni bay kay daghan jud kayo. Nya ang atong medium tray bay kay one point five kilo ang meat og two kilogram nga meat sa large tray. Soon mga bay, og daghan na tag menu nga nabuhat, mag food packages na ta. Mas makasave mo ato kay dinaghan man. Bisag unsa nga occasion, pwede ta. Ah, di ara. Managplating bay. Free delivery ra ta bay. Basta Guadalupe, Capitol, English ug Labangon lang. Og gawas na gayana, Maxim rate lang ta para barato ra. Og karon huwat na lang ko sa tawag sa mo pick up ani bay. Pero ako, kulbaan na kayo. Positive ra kayo ta bay kay I know malamian na tong customer ani. Mag-post niya ko sa ilang feedback mga bay. Ah, di ara. Fighter kay pick up bay oy.
Thank you.
I know kaila mo ani niya bay. Pero ako na loading man ko. Pag human ako hatag sa order gud, sige pa ko nahuna. Sikat to siya nga vlogger bay. Kita na ko ato niya.
No, no, no.
Samot atong kakulba no.
No, no, no.
<laughs> Yo, what up mga bay? Ang nag-pick up sa atong order ganiha bay kay nakamayong ko. Vlogger to bay, sikat to siya nga vlogger. Mayong ko to niya kay katong nagmagic-magic na siya, laungat didto. Nya nakita sa kuan nila picture sa akong kuan. Sa akong silingan. Na sila picture murag angan kay ato niya kay murag April Gabriel basta magician to siya bay. Sikat to siya. Awa ako i-search niya. Ah, di ara bay, kita na ko. Hi Abril di ay. Kita na ko ani niya bay. Muagi ni siya sa akong page. Mga magic magic ba. Indot siya ang content. Na siya ay nine hundred k followers. Ah, P T A oy. Going one M na siya.
Oh yes.
Ay dula. Salamat kay Hive Abril. Unta malamian mo sa akong luto. Gi fire. Nya mga bay, visit mo sa iyang page kay malingaw lagi mo sa iyang mga content niya. Ay mo kalimot og follow mga bay. Kay one M niya puhon, na siya iparapol nga iPhone. Basin pa day kamoy makadaog. Gi, salamat.
Real magikerong inila, abdi ka inyong mata, basin malipat ka.